Sino yung makulit sa pag ano, nung pinag-groom? Si IC?
Ang lakas kasi ng blower ng impact nun eh. Inaano si IC nalulunod sa hangin.
Kaya nga. Dapat yung mga blower nila hindi masyadong maingay eh.
Ang lakas eh, no? Nakahuspa eh.
Kasi nagtitrigger sila.
Nakahuspa yung blower eh. Ang lakas ng impact eh.
No? Behave lang yan, may baby Kai.
Gumaganon si IC, tumatayo si IC, gumaganon siya.
Parang nalulunod.
Eh.
Ang gaganda ng mga baby na yan. Oh, Kai Kai. Shush, ang cute talaga ng baby Mikay ko. Oh. Ay, shush, ang ganda-ganda naman yan. Wag. Ang ganda-ganda ng baby Mikay ko. Oh. Bagong groom ang baby Mikay nang yan. Ay, shush. Agoy, agoy. <laughs> Ang kulit-kulit. Ang kulit-kulit ng baby Mikay ko. Ayan, oh, nireregla ng baby Mikay ko na yan. Kaya pinag-groom ko na dahil ipapa-stud na yan. Sa November 30, pwede na siya ipa-stud. Ayan. Ayan naman yung mommy IC niya.
Hoy, princess! Sabi ni Ate Laika, umano ka daw.
Bagong groom din.
Bumili ka daw sa kanya ng maliit na soft drinks.
Cute, cute.
Gusto daw yung bote.
Mommy IC.
O, kunin mo, tapos bigay mo sa kanya kasi nandun na yung mag-ano.
Relax lang siya dyan. Ayan, ito yung kanyang anak, si Mikay Kai.
Wala daw siya pang abono ng bote.
Mikay Kai.
Kunin mo.
Cute, cute ng Mikay Kai. Hmm? Ah, ang cute.
Kasi baby, ano, mag-aano na siya ng panibagong mga ng
Cute, cute. Ako, pinindot mo.
Yeah.
Takbo, takbo. Takbo, makukulit. Ayan. Ayan si IC yung nakakagat. No? Ayan, oh. Kukulit niyan, oh. Kulit! Sino makulit? Mga marites tong dalawa na to eh. Lalo na to, oh, si IC marites to eh. No? Sinong marites? Yan, si Mikay din, oh. Marites din yan, oh. Karinig ng kunting ingay sa labas, agad sampa.
Yan, ganyan si Mikay, di ba?
Silip sa bintana.
Nakalabas lang na ganyan na yan.
Sino?
Si Mikay. Hindi naman niya natingin dun sa bintana, ah.
Oh, marites talaga yan eh. Nahawa na sa mama niyang marites.
Matingin kasi ng labas. Kahit sa tricycle, o sarap ba? Para lang ano, kala mo kurik, nakakapamintana.
Kai, come here. Kai. Halika dito, dali. Marites ka talaga din, no?